Magandang araw sa inyo mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Sa videong ito ay ituturo ko sa inyo ang isang mabisang paraan upang magayuma ang taong inyong nagugustuhan o ang inyong partner upang mas tumibay pa at lalong mag-iinit ang inyong pagmamahalan. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Tuturuan ko kayo mga kapatid ng isang kaparaanan upang magayuma ninyo ang taong inyong nagugustuhan o ng inyong partner upang mas uminit pa ang inyong pagmamahalan. Gamit lamang po ang kanyang kumpletong pangalan at iyong pangalan. Maghanda lang po kayo ng kapirasong papel at ballpen na kulay pula. Mas maganda po kung ang inyong gagamitin na ballpen ay hindi pa nagagamit. Maghanda din po ng 3 pirasong kandila. Mas maganda po kung kulay pula. Pero kung wala pong kulay pula, pwede na pong gamitin ang kulay puti. Kailangan nyo din po ng 3 pirasong dahon ng laurel. Mas maganda po kung walang punit yung dahon ng laurel na inyong gagamitin. At ang panghuli po na inyong gagamitin ay sinulid na kulay pula o pantali po, kahit anong klaseng pantali, basta ito ay kulay pula. Bago natin simulan mga kapatid, ay nais ko pong sabihin sa inyo na kung gagawin po ito ay dapat po naniniwala kayo sa ganitong mga kaparaanan. Dapat po walang bahid ng pagdududa kung ating gagawin ito. Nang sa ganoon po ay lubusan nating makuha ang bisa ng ating gagawin. Ito po ay mas mainam gawin isang araw bago mag new moon. Tingnan nyo po sa inyong mga kalendar kung anong araw matataon ang new moon. Dapat po bago mag new moon ay magagawa na ninyo ito. Atin na pong umpisahan mga kapatid. Humanap po ng lugar na tahimik at walang makakakita sa inyo habang gagawin ang kaparaanan na ito. Una po sa lahat ay isulat po ang kumpletong pangalan ng inyong target ng pa-vertical. Pagkatapos po ay isulat po ang inyong pangalan Tingnan po at sundin ang nasa video. Kapag tapos na po kayo mga kapatid ay ilagay po ito sa lamesa at kunin po ang inyong 3 pirasong kandila. Ipwesto po ito ng pa-triangle. Sindihan po ito. Kapag nakasindi na po ang kandila, ay banggitin po ang mga salitang ito ng 3 ulit. O Diyos ng pag-ibig, samahan ako sa aking gagawin. Pagsusumamo ko ay iyong dinggin. O Diyos ng pag-ibig, tulungan mo ako na ako ay mamahalin ni. Pagkatapos po ay sabihin ang kumpletong pangalan ng taong iyong ginagawan ng 3 ulit. Sabihin po ang mga katagang ito ng 3 ulit. At kapag tapos na po kayo ay kunin po ang inyong dahon ng laurel. Isulat po sa harapan na parte ang kumpletong pangalan ng inyong ginagawan at sa likod naman po na parte ng dahon ng laurel ay isulat ang mga katagang, ako'y iyong mamahalin ng buong puso't isipan. Isulat po ang mga katagang ito sa likod na parte ng dahon ng laurel. At kapag tapos na po kayo, ay ilagay ang dahon ng laurel sa papel na inyong pinagsulatan. Tupiin po ito ng 4 na beses. At pagkatapos po ay talian ito ng sinulid na kulay pula o anumang pangtali na meron kayo. Basta po ito ay kulay pula. Patayin po ang inyong kandila. Ang papel po na inyong pinagtalian ay ilagay po sa ilalim ng inyong unan sa loob ng 3 gabi. At kapag tapos na po ang 3 gabi ay kunin po ito at ilagay po palagi sa inyong wallet o bag na inyong dinadala araw-araw. At ang 3 kandila naman, pagkatapos ng 3 araw ay ibaon po ito sa lupa, kung saan ito po ay hindi natatapakan ng tao. At kapag nagawa na po ito ay hayaan na po na umepekto ito, huwag na pong isipin. At hayaan na po na kusa po itong bibisa at matatamaan ang taong inyong target. Isang beses lang po itong gagawin at kung sakali po na hindi tinatablan ang inyong target ay posible po na mayroon itong hawak na habak sa katawan, pangontra sa katawan, o di kaya ito ay nag-uusal ng mga orasyon na pangdepensa. Yan lamang po. Sana po ay makatulong sa inyo ang kaparaanang ito mga kapatid. God bless po.